Gusto kong pumayat pero bakit napakasarap lumamon? Di naman pwedeng mag-aksaya at ipamigay. Di rin dapat na itapon. Gusto kong pumayat pero bakit napakasarap lumamon? Ginagawa ko naman ang lahat pero bakit napakalakas ng hamon?
Gusto kong pumayat, atat na atat, nag-e-exercise na nga, sandok nga lang binubuhat. Isang beses lang ako kung kumain, kaso nilulunod ng sarili ko sa kanin. Bidang-bida, kilabot sa mga handaan. Maraming nagsarang na lugi ng mga kainan. At ang katwiran, hindi dapat nag-aaksaya, kaya laging masaya. May take out siya na dala, laging taya sa tuwing naghahabulan. Sa bus, ginagawa akong unan. Ano ba yan? Hindi makayuko, hirap tumayo. Ikaw na lang ang lumakad, ayoko nang lumayo. Sawang-sawa.